Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na tatlong kababayan natin ang naitalang nasawi sa gitna ng matinding pagbaha sa United Arab Emirates. Kahapon, isang pagdinig ang idinaos sa Kamara para talakayin ang kapakanan ng mga OFW sa Middle East. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Mistulang naging ilog ang ilang kalsada sa Dubai sa United Arab Emirates dahil sa matinding pagbaha. Pahirapan ang pagbiyahe ng mga sasakyan habang ang mga residente kanya-kanya na lang ding diskarte para makakilos. Ang subway na ito pansamantala munang isinara matapos malubog sa tubig. Sa isang online post, inanunsyo ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac na tatlong OFWs na ang kumpirmadong patay sa matinding pagbaha sa UAE. Dalawa sa kanila ay nasawi dahil sa suffocation sa loob ng kanilang sasakyan habang ang isa pa na aksidente naman sa kalsada. Pagtitiyak naman ng DMW, magbibigay sila ng kaukulang suporta at tulong sa mga naulilang pamilya ng mga biktima. Bago ito, sa isang panayam sa media, tiniyak din ni Cacdac ang tulong ng pamahalaan sa mga Pilipinong apektado ng kalamidad sa UAE.
There are Filipinos needing food and water supplies and relief goods. So, merong at least two places na sisimulan yung distribution of relief goods, Al Ain and Dubai. And in Oman daw, yung hardest hit areas ay walang OFWs. That's the report I got. So, but I instructed our labor attaché to look further.
Paalala naman ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega sa ating mga kababayan doon, manatiling alerto at doble ingat. Tiniyak din niyang patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng ating mga otoridad sa sitwasyon.
May climate change, alam natin po, pati pala sa Pilipinas. Pero kayo mga Pilipino sa Dubai, maaaring yung mga locals hindi sanay sa bagyo o sa baha, pero kayo sanay kayo, kaya alam niyo paano alagaan ang sarili niyo, no? At kung may kailangan, yung mga kamag-anak dito, kung nag-aalala, mayroong hotline yung OWWA, yung 1348, para sabihin kung may nawawalang Pilipino. So far, wala pa kaming alam na nawawalang Pilipino.
Parehong nakapanayam ng media sina Usec De Vega at OIC Cacdac matapos ang kanilang pagharap sa naging pagdinig ng House Committee on Overseas Workers Affairs patungkol sa sitwasyon ng mga OFW sa Middle East sa gitna naman ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Dito'y kapwa tiniyak ng DFA at DMW na may nakahandang contingency plan ang pamahalaan sakaling lumala ang sitwasyon doon, bagay na ikinalugod ng mga kongresista.
Our primary focus is on ensuring the safety and protection of our OFWs who may be affected by any potential conflict or escalation with the conflict. It is imperative that we emphasize the need to prepare and implement a comprehensive crisis plan to safeguard their well-being and ensure their prompt repatriation and reintegration If necessary.
Tuwing may kaguluhan, pagtitiyak ng DMW, iba't ibang tulong ang hatid ng gobyerno para sa mga apektadong OFWs. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.